Habang mainit po ang diskusyon netong si Senator Nancy Binay at etong si 10K na senador, <laughs> siguro ay alam ng mga kababayan natin kung ano ibig sabihin doon sa 10K. Pero yung kanilang bangayan, yung kanilang hidwaan, siguro ay alam na natin na may background, may pinaghuhugutan etong dalawang ito. Mahabang usapin kung ano po ang kanilang issue ngayon dyan sa hearing na yan. Pero siguro ang karamihan sa atin ay napanood na ito. Ang napansin ko lang kasi ay etong si Mr. Robin Padilla. Pag meron po tayong nakitang dalawang tao na medyo may bangayan, may konting argumento halimbawa, sabihin na natin, umiinit ang argumento. Tapos ikaw hayahay, tapos ikaw feeling bagot, akala mo napakaraming alam. Sabi nga ng mga netizens, feeling may alam, feeling all-knowing etong si Mr. Robin Padilla. Halatang halata na wala kang pwedeng i-butt in sa issue na ito, kaya ganyan ang kilos mo dyan. Kitang-kita kasi sa camera, ganyan ba ang senador ng bayan? Ganyan ba ang mga klase ng senador na meron tayo? 'Di ba? Sa mga hearing sana na ganito, kung ano man ang sitwasyon, mainit na usapin man o ano man, dapat kahit papano attentive ka. Ikaw na nga etong aminado na kulang sa dunong at kaalaman all among the senators. Pero ikaw pa yung easy, easy going, ikaw pa yung feeling na chill-chill. Nako, ang mga trabaho po sa Senado ay dapat niyong seryosohin. Hindi yung ganito na, tingnan niyo naman kung makaasta etong si Mr. Robin Padilla. Kala mo naman may alam, <laughs> putya. Diba? Ganito po ang mga taong wala naman talagang walang binatbat. Kung titignan niyo, diba? Pero, nako po, madalas pa to ay kumakain or ngumunguya ng chewing gum. O diba? Sa gitna ng hearing, ganyan ang asta ng isang ito. Ano ba? Gising naman po tayo, mga kababayan. Tignan niyo naman ang itsura. Samantalang yung iba, posibleng kinakabahan. Dahil pag may argumento, meron tayong, or meron dalawang nag-argument, may argument, di ba? Minsan kakabahan ka eh. Minsan tensyonado ka rin. Kaya nakatuto ka, nakafocus ka. Pero itong si Robin Padilla, naglalakbay ang kanyang diwa at kung ano-ano siguro ang iniisip. Bagot na bagot. Yan. Bagot na bagot sa kanyang dapat ay trabaho na maging attentive at kahit papano pag-aralan kung ano yung issue na ito. At nang sa gayon, sa mga susunod na pagkakataon, kung siya naman ang naisalang sa ganitong argumento, edi alam na niya ang kanyang gagawin. Pero hindi. Easy go lucky ang litsugas na to. Di ba?